What belongs to you searches you out. Ibig sabihin, kung ano yung para sa'yo, hahanapin ka niya. Kumbaga, nagiging magnet ka na. Pagka nagkaroon na tayo ng ganong pag-iisip, na correct na yung ating mindset, everything that is ours begin to look for us. Ano ibig sabihin nun? Lahat ng bagay na nakahanda para sa atin ay kusa na ngayong lalapit. What belongs to you searches you out. Ibig sabihin, kung ano yung para sa'yo, hahanapin ka niya. Kumbaga, nagiging magnet ka na. Kaya nga, nung sinabi ni Jesus, do not worry what you shall eat, what you shall wear, what you shall drink. For the pagans run after all these things. Ito yung laging nasa thoughts ng mga pagans. Eh ikaw, hindi na. Na-correct na yung mindset mo eh. At sabi niya, but seek first the kingdom of God and His righteousness. Oh, you are in the right alignment, di ba? And all these things shall be added or given. Ibig sabihin, namamagnet mo na, ibibigay na lang sa'yo. Hindi mo na nilulook yung mga bagay kasi alam mo, para sa'yo na yun. Kumbaga, hindi ka na nag-chase. Ang pinupursue mo, ang pagiging ambassador. Ibig sabihin, yung pagiging mabuti, yung pagiging excellence sa ginagawa. Hindi ka mangdadaya, hindi ka rin nagiging tamad. Yun yung focus mo, yung lahat ng para sa'yo, ma-attract mo ngayon.